Sa ano nito?
Galing.
Ano tawag dito?
Katotoy.
Katoto.
Dito.
Litok, yan. Litok ang tawag dito. Sa amin sa Quezon, tawag nito litok. Pesos ang yellow fin. Update tayo ngayon dito sa Bulungan, Parañaque. Maya-maya, 100 ang kilo. Yan, ito po ngayon ang update sa bulungan. Ang yellow fin ay 100 ang kilo. 100 po ngayon ang kilo ng yellow fin. Itong update ngayon sa Bulungan, Parañaque, July 13 ngayon, ano pa? July 13. Yellow fin. Po si Nestorlakay ng yellow fin, 100 ang kilo. Iba't iba po ang presyo dito, nagbabago po ang presyo, depende po sa dami po ng isda. Pumili si Nestorlakay ng apat na piraso na yellow fin. 100 ang kilo. Lakay 140, yellow fin, 100 ang kilo, apat na piraso. Yung ganito pong kalalaki. Ang dami namimili ngayon dito sa Bulungan, Parañaque. Ayan, may mga hipon po dito. Ayan, meron 350, may 320, meron din pong 300, may 320.
Ano, 300 Sabi ko nga po 300.
Ito ang update price ngayon ng hipon. Ang swahe na hipon ay 350. Lumot ay 80. So, may mga pusit dito. Ang ano dito sa bulungan, kailangan libot-libot tayo. Libot-libot tayo para makapili tayo ng murang mga seafoods at hipon. Inantay lamang po natin ang tindera po dito sa hipon.
Madami, 260. Bibili tayo ng 2.5, di ba?
Kilo natin.
Ang lapu-lapu ay 250 ang kilo. 130 ang kilo ng bangus.
95. 90 yung maliit, ano ba?
Yan, ito po ang mga update price po ngayon ng isda dito. Ang sugpo, 580. Ang sugpo. Fish lapu-lapu. May mga alimasag din po.
Oo, nagbablang na. Sandaan na lang.
Sandaan na lang, Nay.
Boss, maganda tilapia o marami.
Yeah, 100 ang kilo ng bangus. 100 ang kilo ng kanyang bangus. Lagi po bang ano, bangus ang tinda po ninyo? Dito lagi po kayo nakapwesto?
Hindi.
Ayun o, merong boneless, 100 ang dalawa. Boneless na bangus. Marami pong isda ngayon dito sa Bulungan, Parañaque. 170 po yung ganitong kalaking pusit. Nay, magkano po sa alimango?
250 ang kilo.
Magkano po? 250. 250 po ang kilo ng alimango.
Ito, te.
Magkano kilo?
250.
250 po ang kilo ng alimango. Ano pong isda po to, Nay?
Maya-maya.
Magkano po?
250 rin yata yun, 300.
Ayan, may maya-maya at mayroon din pong bisugo.
Tunay na maya-maya.
Labahita daw po ay 100 ang kilo. 100 ang kilo ng labahita. Ang tulingan po magkano?
120 po, 120.
120. Ang labahita ay 100. Ito ngayon ang update sa Bulungan, Parañaque. Bumili tayo ng hipon sa halagang 550 at bumili rin tayo ng yellow fin. 140 ang yellow fin. Ngayon po, mura lamang po ang yellow fin. 100 ang kilo ng yellow fin. Nabili natin ano 140. Tapos ang bangus po 100 ang kilo. Tapos sa hipon po 260 ang kilo. At ngayon naman po, babalik na po tayo sa Imus, Cavite. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Update po tayo ngayon sa Bulungan, Parañaque. Thank you po!